Mga guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang araw sa inyong lahat. Mga guys, sa panahon na ito, kailangan natin ang magtipid. Magtipid sa ating paggagastos ng ating pera sapagkat napakahirap ng buhay ngayon. Napakahirap kumita, napakahirap maghanap ng trabaho. Pag may trabaho naman tayo, mahirap din na gumastos ng gumastos sa ating kita, sa ating pagtatrabaho sapagkat napakahirap. Kaya kailangan magtipid. Hindi na kailangan natin ang gumastos ng gumastos higit pa sa ating kinikita sapagkat hindi tayo magkakaroon ng kinabukasan sapagkat lahat ng ating kinita at lumabis pa sa ating kinikita ang ating ginastos. Minsan pa nga, hindi pa nga kumikita, ginagastos na. Di ba? Ganon tayo. Ganon tayo mga karamihan ng Pilipino. Hindi pa natin kinikita, hindi pa tayo sumisweldo, ay ginagastos na natin ang ating pera. Hindi pa natin nahahawakan ang pera, ginagastos na natin. Ayon ang ating kaugalian karamihan sa ating mga Pilipino. Kaya huwag natin sayangin ang ating mga kita sapagkat napakahirap kumita. Hindi pa natin nakikita, ginagastos na natin. Kaya Katulad ng mga may mga sweldo, hindi pa natin nasisweldo, hindi pa natin nasasahod, ubos na sapagkat wala tayong kontrol sa paggastos. Sa bagay, nasa ano yan, sa tao, kung ano ang iyong ugali, okay lang, gumastos ka ng gumastos. Pero huwag naman lalabis dun sa kinikita mo, sapagkat mahirap. Kikita ka lang ng 400, gagastos ka ng 1,000. Kaya ayun ang pinakamahirap sa bansang Pilipinas, sapagkat kahit nga wala tayong inaasahan na sasahurin, wala tayong inaasahan na trabaho, wala tayong inaasahan na sahod, wala tayong inaasahan na trabaho, gumagastos tayo ng sobra-sobra. Tayo kasi ang ugali natin, hindi natin maiwasan na ating namamana sa ating mga ninuno, sapagkat ang ating mga ninuno nung araw, sapagkat mayroon man tayo okasyon, mayroon tayo mga okasyon, talagang hindi nawawala ang paghahanda. Kung mayroon man tayo mga kaibigan, mga bisita, hindi nawawala na paghandaan sila, sapagkat yun ang ating kaugalian ng mga Pilipino. Kaya lang, minsan may mga Pilipino, hindi naman lahat, may mga Pilipino na sobra-sobra na. Kahit walang-wala na, basta makapaghanda lang. Ayun ang hindi maganda. Hindi ko sinasabi na hindi tama, pero hindi maganda sapagkat minsan pa nga wala pa tayong trabaho, wala pa tayong sasahurin, wala pa tayong inaasahan na sahod, nauubos na. Hindi pa nga tayo nakakapag-apply ng trabaho. Nauubos na itong susilduhin natin pagka nagkatrabaho tayo. Ganun tayo mga Pilipino. Kaya dapat magbawas tayo ng kaugalian. Kasi kaugalian yun eh, na hindi natin maiiwasan na mayroon tayong mga bisita o kaya kahit hindi bisita, para maipakita lang natin na tayo ay mayroon tayong ihaharap sa mga tao. Ganun naman tayo sapagkat kahit wala tayong inaasahan na darating, gagastusin na natin. Kahit wala pa tayong siswelduhin, wala pa tayong sasahurin, ginagastos na natin. Kaya ganun talaga kahirap ang buhay. Kaya huwag na nating sayangin ang dapat magiging atin. Kaya ganito ang ating buhay. Salamat, hanggang dito lamang. Salamat, salamat sa inyong lahat.